So, isang magandang gabi po sa sambayanang Sabongero, no? Mga kasama, ito po muli si JRB. Total, dumarating na sa punto po ngayon ng panahon ng So, sisimulan natin ang tatlong aspeto, no? Part 1, 2, and 3 tayo. Pero right now, pag-usapan natin is yung sa part 1 is knowing your no? Napaka-importante na ito mga kasama para nang sa ganon maibigay natin yung tama sa ating mga alaga. Kasi hanggang ngayon po, no, maraming nagme-message sa atin at sinasabi, "Sir, saan kaya ako nagkamali?" No? Kasi ganto at ganyan, ganyan, ganon, maraming dahilan. So ito na po yung pagkakataon ninyo, no? Babaybayin ko sa inyo kung paano. So ito po yung segment natin na itanong mo kay JRB. Tanong mo at sagot ko. So knowing your unang-una mga kasama, nagkalat po sa merkado, napakadami ng iba't ibang, no? So mga kasama, sinasabi ko sa inyo, maging mapanuri, maging mapang-imbestiga kayo kasi ngayon usong-uso po ngayon dito sa atin, no, sa Pilipinas, na napakaraming brand, pero meron pong isang brand, may kumpanya po na gumagawa nito, no, yung tinatawag na iisang uri ng iba't ibang pangalan, iba't ibang brand, no? Nang sa ganun po, eh, lahat yan nakaprograma sa kanila. So, ibig sabihin, yung isang uri ng supply, instead na isa lang ang bibilihin mo, magiging tatlo, dahil yun yung as per recommendation. So, doon po nagiging critical. Nagiging redundant po yung ginagawa natin. So, yung pagpasensya ninyo na po, yung tahol ng aso ng kapitbahay, no? So, baliwalain nyo na lang po mga kasama. Balik tayo sa topic. So, marami hong mga bagay-bagay ho na ganyan na ginagawa at that is a part of marketing strategy. Pero sa atin mga kasama, baybayin natin na ano nga ba ang kailangan, no? Siyempre, unang-unang kailangan natin, isipin kaagad natin, ano ba yung tinatawag at gaano ka-importante yung pang bacterial flush. In the word bacterial flush, dapat yung harmful bacteria ang inaalis natin, hindi yung mga good bacteria na kailangan nila. Kaya ang sa aspetong to mga kasama, ang paggamit ng no, ay hindi ho nire-recommenda. Because once na nag-take ka ng any kinds of no? That one, it cause and harm not only the bad, also the good bacteria itself, no? Kaya mga kasama, sabi ko nga, yun yung isang aspeto na masasabi kong maling pamamaraan natin sa pagpupundasyon. Kasi bakit to? Nag-bacterial flush ka, pati yung good bacteria na beneficial sa kanila naalis. So ang mangyayari po, kailangan mag-build up po muna nila in certain days, no? Ang pagbalik ho ng mga good beneficial bacteria, hindi ho nakukuha ng 5 araw, 7 araw, 10 araw, but sometimes 15 to 30 days bago nanunumbalik yon. Unlike na tayo ay magkaroon ng cleansing method in natural way, no, in good way, yung maganda yung gagamitin natin organiko. Nang sa ganun, talagang sure ball na ang ipa-flush out niya lang is yung harmful element sa katawan. So, yun yung recommendations ko. Number 1 yon. Then, sa pagbibigay ng syempre, analyze muna natin. Ano ba ang kailangan ng alaga natin, no? Number 1, ang kailangan ng alaga natin is for development ng muscle and bones, no? Kailangan yon. Magandang blood flow, magandang tawag dito, panunaw. Kailangan gumanda panunaw nila para na sa ganun maganda ang absorption nila ng so nung mga benepisyo o yung mga vitamin ang kailangan, magandang absorption nila. Uli mga kasama, hindi nakukuha sa mahal na gamot, hindi nakukuha sa mahal na, hindi nakukuha, no, sa mataas ng microgram o milligram. Kasi po, ang katawan po ng may certain needs lang po yan. May limit po yan. Pag nakuha na nila yon, the rest waste. Ibig sabihin po, ang beneficial po sa kanila is 30% ng kanilang requirements. The rest na waste na po yan. So, napakaliit po ng requirements. Kahit gaano ho kamahal, kahit gaano kaganda yan, kahit gaano kataas ang mg niyan na ginagamit nyo, eh ang kukunin lang ho ng katawan nila is yung kailangan nila. The rest sumasama na po sa kanilang waste. Okay? So, syempre, yung mga nabanggit ko, mga kasama, na mga kailangan natin, number 1 nga po is yung pag-develop ng muscle, bones, no? Yun ang kailangan natin. And then yung magandang panunaw, magandang blood flow. Syempre, pag maganda ang blood flow, kailangan din natin yung tumutulong sa lungs nila, which is pampatatag ng oxygen level nila, which is yung sa baga. So, syempre, kailangan yon. And then, ang mga kailangan pa natin sa kanila, which is yung multivitamins, no? Pampaganang kumain, para iwas sakit, masigurado natin na maganda yung kanilang mini-maintain na katawan. So, panglaban ba sa kahit na anong dumadating na sakuna. So, sa mga nasabi kong yun mga kasama, Doon tayo magbabase ng kailangan natin. O syempre, dahil may exercise tayong binibigay sa kanila, yung pagbi-build up ng kapag sobra kasi, nagkakaroon sila ng tinatawag na muscle bound o yung muscle stiffness, paninigas ng mga muscles, no? So, kailangan natin maiwasan yon. Kailangan meron din tayong tumutulong na para maiwasan natin yung build up ng lactic. Iko-correct ko lang, may nag-comment ho kasi sa atin na daw, no? Ulitin ko mga kasama, para doon sa nag-comment, makinig ka. Ang citric acid is element yan na hawig sa phosphorus. At ang citric acid is sa halaman lang po yan, no? Sa halaman, hindi po halaman ng ating alaga, which is ating alaga, uri, ibon, no? So, ulitin ko, no? Try to research in Google po. So, kinorek mo ko, salamat doon, pero i-correct din kita. Kasi ang hindi ho yan para sa hayop, which is para po yan sa plants, no? That is a outcome of photosynthesis and phosphorus, no? Paki-research nyo po. Ang laki po yung pagbi-build up ng isang uri ng acid sa muscle, kaya nagkakaroon ng stiffness. Minsan yan yung cause din ng pagka-cramps, no? Kahit sa tao, pag nasobrahan ho tayo, nagka-cramps ho tayo, minsan nauuwi sa gout, no? So minsan naman tumitigas yung muscles natin sa sobrang exercise. So isang uri po yun. So sa mga nasabi natin na yan, so ma-analyze nyo na kung ano yung mga kailangan natin. So number one, sa flusher agent po. Ano ba ang ginagamit naming flusher? Ang flusher namin is organic flusher. Wala hong synthetic ho ito. So dalawang klase po ang ginagamit namin, which is the Shield Care. Ang Shield Care po namin ngayon, yun po kasi yung naglilinis ng internal, no? Internal, tawag dito, internal parts ng kanilang body, which is the intestine, kanilang guts, kanilang tawag dito yung other, basta pang kaloob-looban. Eh yung black charge naman po, ito kasi yung pang flush out talaga ng mga bacterias. Kasi ang black charge po, pag activated ano to eh, may kasamang activated charcoal to na nag-a-attract ng mga dumidikit sa kanya din sumasama sa waste, kaya na tatanggal. So syempre nag-flushing na tayo, kailangan din natin mag namin is exterminator. Ang base po niyan is organic din. Then may mix up ng Levima. So kaya napakaganda, walang stress sa kanila. And then syempre para doon sa pag-build ng muscle, magandang pag-build ng muscle and bones, and then magandang daloy Which is ang marerecommend ko is B-complex. B-complex kasi lahat ng klase ng B vitamins nandiyan na po, no? Nandyan yung B12, B6, B1, B2, thiamine, no? Nandyan po lahat yan. Folic, nandyan na rin po yan. So, yun yung pinakamaganda. So, yun po ang isa sa pinakapundasyon. Kasi yun yung may pinakamaraming gamit, no, sa kanilang sistema. And then, yung, syempre, exercise, pangpatibay ng baga, pampalakas ng resistensya rin, saka pang-iwas, no, sa development ng sinasabi nga natin, which is yung aming Aminomax. Ang Aminomax kasi, pag na-dissolve ng katawan niya, nagiging B15. B15 yan po yung tumutulong po, no, na isa sa pang-alis po ng ang B15 ho kasi hindi ho pwedeng isama yan doon sa other B vitamins, no? Kasi iba ang gawain nito, saka ano to, kumbaga hindi siya compatible isama. Kaya hinihiwalay po talaga siya. So, yun po yung gawain po nun. So, kaya may Aminomax kami. And then, syempre, for appetite itself, pampaganang kumain, pampaganda ng development, pampaganda ng tawag dito, ng absorption nila sa mga nutrients, which is ang ginagamit namin is yung OMA 631, which is multivitamins with minerals na to. Kailangan ho ng alaga natin ng minerals kasi kailangan ho nila yan para mas lalong gumanda yung guts nila, saka gumanda yung absorption nila. So, from A to Z yan with minerals. So, kumpletong kumpleto. And then, dun lang kami umiikot, no? Wala na ho kaming ibang iniikutan. Then, sabi ko nga sa inyo, kaya nga the best na alamin ninyo yung mga kailangan ninyo. And then, syempre, on keeping day, may technique kami na bee-boosting technique, no? Saka, syempre, nandyan yung sa pamparelax talaga ng muscles, para lumambot na yung katawan nila, which is yung ginagabayan din natin ng sabay ng Aminomax namin. So, sa pagdating naman ho ng araw ng kanilang tunggalian, nakaprepare po kami dyan. Meron kami hong formula na para tumulong kapag humina ang panunaw nila, lumakas ang panunaw. Meron din ho kaming binibigay din na formula para sa maghapon, kahit wala silang kain, may source of energy sila. Meron din kaming enhancer, performance enhancer, saka meron hindi din ho kaming ginagamit na kapsula na talagang pampaputok o pampagising, saka pampaalerto sa kanila, which is yung aming maximum drive, the Trio Serum. So yan po yung aming planning pagdating sa soup. Ngayon mga kasama, hindi lang yon. Kaya kami nag-o-oral po, no? Ang advantage kasi ng oral mga kasama, once na binigay mo sila today, no? Sinubo mo, At certain minutes, 10 to 15 minutes, ina-absorb na ng katawan nila yan. Nakukonsumo na at ginagamit na. Kaya nga sabi ko, know your supplement well eh. Sa mga kasama, kailangan i-timing mo, i-analyze mo. Huwag ho kayo nagpapaniwala na tinurok mo ngayon, gagana ngayon. Kaya yung fight, yung sa araw na, ay nako mga kasama, asahan mo. Swerte nila kung hindi kaagad nakaapekto yon sa tawag dito sa kanilang alaga. Kasi yung iba natutulog. Dahil minsan pag nasobrahan, nakakaantok po yan. Kahit kayo naman ho, uminom kayo ng vitamins eh. Kaya kayo na lumalaki, no? Yung mga bata natin, kaya tumataba. Pagka uminom, ang gawain po is paaantukin. Pero po yung malabo po yon. Kasi ganito po yan mga kasama. May water base, may oil base. Kailangan determine mo, no? Uulitin ko uli. Ito yung advantage, no? Saka disadvantage. So, ulitin ko, ang oral method, once it take, it affects immediately. Ngayon, sa yung binibigay natin through IM or sub-Q, kailangan alam nyo kung water-based or oil-based, no? Ang water-based kasi, once na ibinigay nyo ngayon, it took time para kumalat sa katawan. Pag kumalat siya sa katawan, kung siya ay water-based, it took 3 days, no? Para kumalat siya. After 3 days na yon, doon pa lang nagsisimulang magkaroon ng effect yung binigay ninyo. Then yung effect na yon, tumatagal yon ng 7 to 10 days sa katawan nila. No? So kapag timing kayo at alam nyo yung pag-timing, so hindi kayo mahihirapan. And then ang oil-based naman kasi, once na ibinigay mo sa kanila, no, it took around 10 days eh. Kasi mabagal siyang kumalat. O kasi napakalapot niya, mahirap siyang absorben kasi naka-oil base siya. Pero may advantage naman din po yun. So it takes 10 days, no? After 10 days, saka pa lang siya i-effect. Kapag umepekto na siya, tumatagal siya sa katawan ng ating alaga for 30 days. Ganun katagal, kahaba. But kapag nagkamali ka naman ng bigay dyan, eh nakakaroon ng kanilang muscle o nakakamaga o kaya man eh bumubukol. Kasi yan, eh kailangan ho kasi niyan. Pag binigay, thoroughly massage po yan para kumalat po sa porsyon na binigyan nyo. Hindi siya mamuo. So yun po yun. Ngayon po, eh, sa atin kasi mga kasama, kung tayo eh madaming schedule, no? Magta-timing, timing, timing tayo dyan, eh bakit hindi tayo dun sa immediately? Na kapag kailangan mo at oras mo, ikaw yung didikta sa kanila na kailangan kita, pumutok ka ngayon. Gumana ka ngayon. 'Di ba? Yun yung sinasabi ko. Alin ba ho ang gusto nyo? Yung kayo ang nangangapa sa ginagamit nyong supplement, kayo ang nagdidikta sa supplement nyo kung kailan nyo gusto siyang paganahin. Kailan nyo gusto siyang pakinabangan. Kasi pag binigay nyo nga ho yun, certain minutes lang, Kinukonsume na. So, yun po yung essence ng Know Yourself. Ngayon, sa mga kasama ko, sana, no, na-enlighten ko kayo dyan sa mga bagay na yan. Kasi po, hindi ko na diniscuss rito yung aking pointing because itatopic ho natin yun. Abangan nyo yung part 2, which is yung and then part 3. Bakit to importanteng pinaghihiwalayan? Malalaman nyo po yan doon sa ating mga topic. At lahat po ay wala tayong itatago at isi-share natin sa inyo lahat ng ating nalalaman. Ngayon, doon sa nagtatanong, sir, sasagutin ko po kayo ng direct. Mr. JRB po established since 2005. And then nagsimula po tayo nagkaroon ng mga achievement at the year of 2011. Ganun ho katagal, trial and error po kasi ang nangyayari. At 2011 to 2019, 2018, sorry, 2018, nandyan po, marami ho tayong naging achievement. Ayoko na hong isa-isahin at ayokong bigkasin because baka sabihin niyo po eh, napakahambog, napakayabang naman, 'di ba? So, yan po kasi yung achievement po na isinare ko po sa inyo kasi gaya ng sabi ko nga, bakit pa natin ituturo yung pagkakamali kung meron namang shortcut doon tayo sa tama, 'di ba? Para yung ganon, yung ating mga kasamahan sa industriya na nagsisimula, eh magkaroon kaagad ng maayos na gabay. Hangad namin kasi yung maayos po eh, na magkaroon ng tinatawag na patas na kasi po yung iba, nung panahon namin ho, maraming takot kasi malaki yan, farm yan, may pera yan, may panggastos yan, no. Ako ho yung nagpaputok dati kahit gamot kusina po, pwede nyong napatunayan po yan. So, kaya nga ho tayo nabansagang Mr. Natural nun. Hanggang ngayon, bit-bit ko po yung tawag na yan, bit-bit ko po yung nickname na yan, the Mr. Natural of the Philippines. So, mga kasama, kung maibabalik lang natin yung panahon noon, no, na malaya tayo sa social, ang dami po nating mga post doon at achievement na nandun. Kaya lang tinook down nga po ni ating page na which is yung kauna-unahang JRB Game Farm, and then yung JRB Vlog TV, nahack naman ng taga Malaysia. Sa kanila na yon. Ito na lang ang naiiwan sa atin at nasuspend rin to, but suddenly napabalik natin dahil nagpetition tayo, ilang beses tayo nagletter, nagsend tayo sa email at napayagan namang maibalik. Kaya lang, yun nga po, lahat ng bawal, hindi na ho natin pwedeng ilathala o i-post sa ating page. Yung aking mga naging mga competition naman, kala ko magiging malaya, suddenly ipinagbawal na din po. So yung mga event-event na ganyan, no, yung pagpo-post niyan. So ewan ko po, sana bumalik pa yung sigla ng atin. Kaya dito na lang ho tayo, hanggang dito na lang tayo mga kasama. Abangan nyo yung part 2. Itatakil ko sa inyo ang importanteng gawain pagdating sa ito mga kasama. Bibitawan ko to sa inyo kasi naging best tayo ng panahon natin sa South, no? Talagang sa napakasarap, walang matibay dito. So pagandahan lang talaga ng paghahanda ito. Kaya mga kasama, muli po, subaybayan nyo lagi at tatalakayin ko po sa inyo yung part 2 na ito, which is yung importance and then proper method nun. And then at ang importante po doon at ano yung mga gabay doon na maaayos na kapupulutan nyo ng knowledge at aral din po sa atin sa pag-aalaga ng ating mga kabagwis. Kaya mga kasama, muli po ito si JRB na nag-iiwan po sa inyo ng isang magandang araw at happy.